Good morning po mga ka-FarmVin. Ako po ay maghahatid ng almusal ni Daddy. At siya po ay maagap na nag, ano, nag-spray. Ako po ay nag-abyad pa sa bahay ng pagluluto, tsaka pag, ano, pagbabahog ng baboy. Ay akin pong dadalhan. Para hindi na po siya maglakad pa uwi sa bahay kasi hindi pa po yun tapos ay. Ayan. Maluang-luang po ay isang ektarya po yung ini-spray niya. Ini-spray po yun sa Atangya po ba? At u-, nauhay na po. Nasaan kaya yun? Pero nandito po yung Crop Giant. Yung kanyang pulyar na i-spray. Ah. Suot po tayo sa tali. At hindi po niya ginawa ng gate.
Magandang umaga po mga kaparmbin. Tayo po kanina pa din eh. Alas sais po, wala pang alas sais pala. Ah, tayo po yung nag-spray po sa Atangya, tsaka yung Crop Giant po. May dumating pong pusa din sa ating ano, palayan po. Kanina umaga, yan ang agap. Nauna pa sa akin.
Ah, nandito na sa Giant.
Oo.
Hindi doon. Sa bungad, nandito talaga.
Hindi, dito eh, oo, sa palayan, dyan no.
Hmm.
Ay, si mami, ano. Ako nga po kanina nagkapilaang.
Ay, nalipad. Eh, ayan, naaamoy na.
Mamaya, mamaya, mamaya. Dito mamaya, ano bang ulam mo?
May tuyo dyan.
Hmm, kaya pala naman. Oh. Dito, Neng!
Mamaya, sige, lagyan mo tayo lilipat.
Yan, ating bibigyan muna po yung ano. Yan, ulam po natin, oh.
Uy, magkutsara ka.
Oo.
Mamaya na ka na.
Tinapa, tsaka po tuyo. Yan, oh. Yan, sarap na rin.
Dali, ayan na, oo.
Dito, Neng. Uy.
Mamaya, bubuhatin ko yung isa.
May bagong ano po tayo, alaga din eh. Dali. Oh. Dito.
Mamaya, sige.
Ulo at ilalagay para matinik. Hmm. Kaya na mag ano. Dali, isa, mi. Ay, ako na, kukunin ko. Hmm. Yan. Dalawa. Eh. <laughs> Nakakatuwa po ito. Yan, oh, yan. Ano, gutom po.
Yan, dyan yan lagi.
Yan. <laughs> Pagkagutom.
Dyan yan lagi kakain sa duyan.
Nakakatuwa. Ating duduyan ng mahilo.
Oh, aba, <laughs> ano ba naman mahulog? Kung saan. Sige, mapadutdot yung iyong kutsara sa ulo.
Hmm. Ayan, tamo. Titukan mo, may ang gutom. Makakaawa ay. Yan po. Tamo naman.
Hmm.
Ikaw ba naman ang dinakain? Tinapon ng may-ari.
Tinapon ng may-ari, dalawa yan. Ano, magkakapatid siguro.
Hmm. Ay, ano pong guto kakaawa ay, oh. Yan, kain po mga kaparmbin.
Hmm.
Sige. Uy, may gulay dyan pa.
Pray muna tayo. Salamat po. Ah, may gulay pa.
Oo.
Hmm. Yung mga bata, kumain na.
Di pa.
Oh.
Iniwanan ko dun ang ano eh. Sabi ko kumain.
Yung isa, ulam lang ang binibira. Yung isa, kanin. Aba. Tama-tama, ano.
Para sinuwa, ulam lang ang binibira. <laughs>
Hmm. Hmm. Pisa sa akin ulo. Hmm, kain po, sarap. Hmm. Tuyo.
Yung gulay.
Anong gulay?
Bulang lang yan. Pinuti ko yung <laughs> kalabasa.
Ah, doon sa may sapa.
Mm.
Kain me.
Kalabasa at saka, oh, sasalo ako sa.
Oh.
Ibaba mo dyan sa baba.
Ah, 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 init. Sarap nito. Hmm. Bulang lang po, oh.
Hmm.
Sarap.
Pinuti ko po yung <laughs> kalabasa at saka ano. Ano yun? <laughs> Upong buko.
Hmm, sarap po ang init.
Buko pa pala yung upo kinuha ko.
Ah.
<laughs> Ayun.
Ang sarap nun. Yung ano, tabing bahay po.
Nasa kalamansi. Nasa likod.
Mm.
Yung nag-iisip ako.
Ah, sarap po. Hmm.
Paano kayang lutuin ko ulam? Bababa ako. Kailan pa ako nakabalik?
Ito po ay ano, bantay na dito. Tayo po ay magbadampa ng maganda din, eh. Magkukubo po tayo. Ay, hindi pala masyadong maganda. Tama lang po. <laughs> Iba yung maganda.
Yung ganyan lang din, oh, silungan.
Yung silungan po ba?
Mm-hmm. Tapos lalagyan ng papag-papag.
Tayo po wari kayo naka walong tangke na ay. Yan oh.
Saan ka nakakaabot?
Diyan oh. Diyan pa sa gitna. Yan, pagkadami pong atang niya. Depende po naman sa inyong ano, palayan. Kung marami pong insekto na mga gagamba ay at saka ang atangya po kakaunti, pwede na po kayong hindi mag-spray. Pero kung mas marami ang atangya kaysa mga kaibigang insekto, ay ano po, hindi po pwede po. Kailangan talagang makakapag-spray. Marami pong kaibigang ano ay mga insekto, gagamba, yung itong ano po, yung tutubi, tapos yung ano po, putakte. Marami po. Pinag-aralan ko po yung ano, yung palaya natin na kung maaari po sana, huwag muna po tayo mag-spray po sa palaya ng mga pesticide po. Pero kung mas marami nga pong atangya, ay talagang mapipilitan po tayo
Di, tsaka may uhod baga na nangangain ng gitna po ng palay.
mag-spray po. Oo.
Ang dami pong ano, yung hindi nauuhay.
Oo. Sarap po. Oh.
Pag dumilaw na yung talbos, pag binunot, may uhod ang gitna. Ano.
Pero yun hindi po malalahat yan. Wari kay makakapagdoble po. Mm, kain namin yan.
Hmm. Hindi masubo ako.
Lalaki po ito dito. Ito po ay ka, ano natin, kakampi sa daga. Ito, yung dadaga ito. Huwag lang sasawahin po yan.
Mm.
Lagi naman madadalhin yun ang pakain at ano.
Mm-mm. Lagi na ito eh.
Ano nandito.
Mm. Natinik ka ba? Dahan-dahan laang. Dami-dami pa niyan ay.
Busa, ang titinik.
Awan dyan. Binigla. Mm. Mm-mm.
Sarap.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Pagkain.
Magaling yung baon. Nalaman.
Mm. Sarap po. Ah. Ang kagandahan po ngayon mga kaparmbin din eh. Ay lagi na ulan ba naman po sa gabi. Di hindi po tayo ano makapagdilig. Pa tatlong ano, tatlong gabi na na naulan. Ay kahapon po, nahapon ay nakapagdilig po tayo. Gawa ng sobrang ulan po nung ano, sobrang init po nung maghapon nung nakaraan, kahapon.
Tanghali.
Kaya ano, tayo po ay ano, nag-spray na kahapon. Ano, matapos ko yan.
Oo, hindi pwedeng hindi.
Bakit?
Kaya mapipisan dun yung insekto sa ano. Hindi rin mamamatay.
Hmm, ah, tapos ka na.
Hmm.
Hmm.
Talo na eh.
Ay, pagkakabusog ay, oh. Busog po mga kaparmbin, oh.
Pag ayaw na eh. Pag ayaw na daw na uwi na.
Hmm.
Ayaw na nga.
Ayan, ayaw na.
<laughs> Galing. <laughs> Siya yung pupunta.
Gaba, awan dyan. Hmm. Ano?
Inom naman daw. <laughs>
Oo.
May dala ka bang tubig?
Hmm. Meron na. Hmm. Ay, mabusog na.
Oo, kumain mga bata. Sabi ko kumain. May pinagprito ko rin ng tuyo. Eh, si Noah nag-iyak. Naghahanap na naman ng kape. Bawal nga ang kape.
Hmm. Umayaw na.
Busog na.
Maya uli.
Ay, hiniimod nung ano, pusa yung ano, talagyan.
Ay, wag. Dalawa na lang.
Ang dang-dang. <coughs> Umayaw. Tapos yun ang himo din. Ayaw ng tinapa.
Hmm. Ayos po. Hmm. Kaya busog na po mga kaparmbin, oh. Ah. Naglalaro na ito, oh. Hmm.
Ba't ka na luguin?
Luguhin ito eh. <laughs> Ano? <laughs> Oh.
Naalala ko yung pusa natin dati. Kasama natin pamumuti rambutan.
Oo.
Ay, nakabuntot.
Hmm. Bantay po natin dito. Ah.
Makagat ka niyan, ha?
Ah, ang ganda po.
Yung ibang pusa ba kapag ka yung ano eh, ang gagayon, oo.
Napos nga.
Yan ay samantalang dinampot ko eh, hindi man lang.
Ay, ahas yun. Ahas yung pag napos nga.
Mabait.
Hmm, tara. At ako yung mag-ano na.
Saan mo isasama yan?
Hmm?
Ako lang isasama mo pa doon.
Oo, dito na.
Sa pilapil!
Hmm.
Ay, pag hindi nakabalik.
Babalik ito. Yan, tayo po pupunta na po doon.
Oh, laki na po ng sili.
Nagaganda na po ng sili natin.
Taas na. Lalapad na ng dahon.
Neng! Nasunod doon po sa oh.
Oh. Lalapad na po. Oh. Dami tutubi o nag-aangata, nagliparan. One, two, three, jump!
Ito pa ay wala, lawak pa.
Ano, wala na ang insekto niya. Mainit na. Pero meron pa.
Ha?
Meron pa.
Meron pa rin.
Mm-hmm.
Makaka.
Hindi, dito sa ano.
Ay, hindi pa yan ay.
Pero ito kabila.
Ano yan?
Wala na ito. Hindi mo pala namamatay yung tutubi. Naangat. Ay, nalubog.
Patay naman na iba pala.
Patay na.
Oo.
Maganda.
Ang
Yung gamot.
ayos po. Oo. Ang dami po nalipad oh.
Ano ito? Parang Korean bag. Ito. Oh. Ayun, naglipad. Ito po. Oh.
Ano? Nasaan na? Mahabol kayo. Ha? Mahabol eh. Mahabol yung pusa ako eh. Dalawa.
Nasaan na?
Ayun, dalawa.
Nagtawid na.
Ito.
Ha?
Ano po?
<laughs> Nagiba ng pilapil. Asa na?
Yan oh.
Ay, oo nga.
Neng!
<laughs> Nabuntot.
Nandadaga dyan.
Oh, ayun. Mm.
Nahabol eh.
Taas! Palay!
Ha?
Taas! Hanggang dibdib na eh.
Eh di nababasa ka ng gamot niyan. Hindi mo sinuot yung ano.
Oh.
Plastic mo na. Saan na yung plastic mo?
Ha?
Lalagay mo yung plastic. Wala nang hamog.
Nasabit sa taas?
Wala nang hamog.
Wala naman.
Kaya lang po ay bay merong mga puno na may stem borer. Hindi po talaga maiwasan yun. Stem borer. May gamot naman po yun. Ay kaya lang po ba'y inilalagay ay pagka yung pagkatalok, bago mag isang buwan dapat nakapaglagay na. Kaya lang hindi po niya nilagyan at dito rin po kami kumukuha ng kainin. Ay parang takot po ba siya sa mga ano, mga gamot. Hindi man daw po malalahat ay bayain na. Ayun po yung madidilaw na yun ang talbos. Eh. Nauhay na po. Ayan po, may uhay na. Papunta na ako doon sa ano, sitaw. Ako magkakabit ng tali. Maya maya ako uuwi. Morning! Hindi ka makakatawid. Paglaki mo, laki mo na, makakalukso ka na. Diyan muna kayo. Ere po ay pupunan ni Daddy mamaya daw ng pataba. Yan, may mga hulipan po. Uhulipan ko. Ere po yung huli, kaya ere po ay payat. Ayan po yung pipino. Oh. Laki na po. Lalapad na ng dahon. Hmm. Ere po ay talong. Oh. Laki na rin po. Dini po sa kabila ay may mga kamatis. Ayan. Hmm, kamatis. Kulang na lang po dito ay karne. Para magsinigang. Magtatanim din po kami sibuyas. May pampunla na po ako sibuyas.